Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome pong muli sa ating programang Ating Pag-aralan. Ayon sa Biblia, ano ang mangyayari kapag namatay ang isang tao? Pastor?
Yan, napakagandang tanong po mga kapatid. Ano po? Ano ba mangyayari? Kasi tayo po ginawa mula sa alabok at ang hininga po ay sa Panginoong Diyos. What if? Kasi yung kanina pong equation ay, ang ginamit po nating, nakalimutan ko yung term doon sa mathematics, ay plus. Kasi nga po may earth or element from the earth plus breath of life ay tayo po, buhay na tao. Now, ngayon po ay subtraction kasi may namatay or pag namatay ang tao. So, what if pag nawala na po yung hininga ng buhay? Ano po bang mangyayari mga kapatid? Let's read our Bible. So dito po mga kapatid sa Ecclesiastes chapter 12 verse 7. Yan, akin po babasahin po sa inyo. Alalahanin mo siya bago manumbalik sa alabok ang ating katawang lupa at ang ating hininga ay magbalik sa Diyos na may bigay nito. So ano pong point mga kapatid? Okay? When we die, we will return into dust. Okay? So pag tayo po namatay mga kapatid, babalik po tayo sa alabok at ang espiritu or yung hininga na pinagkaloob ng Diyos ay ganoon din po babalik po sa Kanya. So tayo po, when death comes, yun po yung subtraction kasi po kanina ang aking pong sabi ay addition, element of the earth, yung dust, plus the breath of life from Jesus, ay tayo po'y naging buhay mga kapatid. But when subtraction came, yun pong death, we will by no means return sa dust at yung hininga po ay babalik po sa ating pong Panginoong Diyos. So yun po ang mga kapatid ha, equation. Huwag niyo pong kakalimutan po yun. Very simple lang po. When we die, we will come back to where we were. <laughs> Doon po sa dust. At ang hininga po ay babalik sa ating pong Panginoong Diyos na siyang may bigay <clears throat> ng buhay. So sabi po dito, the body turns to dust again and the spirit goes back to God who gave it. The spirit of every person who die, whether unsaved or saved or unsaved, ay mamamatay po tayo mga kapatid. Niligtas or mga hindi naligtas, we will be, kung hindi pa po darating ang ating pong Panginoong Jesus for the second time, we will march into our grave. So that is a real and that is a fact, mga kapatid.
Salamat po, Pastor. Sa ikatlong tanong, ano ang espiritu na babalik sa Diyos sa kamatayan? Pastor?
So, dito po tayo mga kapatid magkakaroon ng pagkakaiba sa mga iba pong mga nag-interpret ng Bible or sa ibang pananampalataya. Because they interpreted that word spirit is something like a conscious being na humihiwalay po sa atin. I watched the video or the movie, yung Casper, yung parang may spirit na parang siya pa ay nagsasalita. By the way, that is not a biblical doctrine. That is satanic doctrine, mga kapatid. Kasi ang Biblia never nag-taught na when the spirit left the body, ay meron po siyang conscious being. No. Yun po ay breath ng Panginoong Diyos. Now let us read. Dito po sa James chapter 2 verse 26. Ito po ang binabanggit mga kapatid. Santiago or James chapter 2 verse 26. Dito po ang binabanggit po ni Apostle James. Ito po sabi niya, patay ang katawang walang espiritu. Gayon din naman, patay ang pananampalatayang walang kasamang gawa. Although ang context po nito ay on pong work and faith, but tama po yung kanya pong first sentence na patay po ang katawang walang espiritu. Yung physical body po, pag wala pong espiritu, ay patay. Now, ang ginamit po doon ay spirit. But here in the book of Job, okay, Job chapter 27 verse 3, profound po yung or very clear po ang writings po ng Job na binanggit niya po kung ano po yung spirit. Okay? Job 27 verse 3, ito pong pagkakabanggit mga kapatid. Habang mayroon akong hininga na Diyos ang nagbigay, ang labi ko'y walang bibigkasing kasinungalingan. Ang aking sasabihin ay pawang katotohanan. So, yun po palang spirit ay yun po pala ang hininga ng atin pong Diyos, mga minamahal na mga kapatid. So again, spirit na binanggit sa Bible, it's not a conscious being na pag ang tao po'y namatay, siya ay magkakaroon, magliliwaliwaliwali kung saan-saan at manggugulo, mananakot, katulad ng ginagawa ng mga ilan sa November 1 or sa <clears throat> All Souls Day po, sa sinasabi po nila, that is not true and that is not biblically sounded, mga minamahal na mga kapatid. <clears throat> Because the spirit na humihiwalay sa tao pag siya'y namatay, that is the breath of God. Simple lang po mga kapatid, siya ang pinagmulan, doon din po sa kanya babalik. And again, mga kapatid, God is simply the author of life. When man dies, ang kanyang katawang lupa ay babalik po sa alabok at ang hininga po ay babalik sa Panginoong Diyos. Tayo po ay, pag namatay, ang espiritu po, yung hininga ng Diyos, yun po ang babalik sa kanya at ang ating pong katawang lupa ay babalik naman din po sa alabok.
Salamat po, Pastor. Sa ika-6 na tanong, mapupunta ba sa langit ang mabubuting tao kapag namatay sila? Pastor?
Yan. Isa rin po ito sa wrong doctrine po na kumakalat or pinaniniwalaan po ng lahat na gumawa ka na mabuti, pag ikaw ay namatay, papunta kang langit automatic. At meron po sa, yes, hindi, ito po yung lagi niyo po namamasdan. Pag ang atin pong mga mahal sa buhay na mababait, mabuti, pag namatay po sila, lagi po ating sinasabi mga kapatid sa funeral or sa libingan or sa sementeryo, Mama, Papa, ingatan mo kami ha. Di ba? Parang kinakausap po natin sila. I know nakaka-relate po kayo kasi ang before ating pong paniniwala ay they are just there watching over us. No, they are not there, mga kapatid. Ang taong patay, nandoon po sila sa libingan. Wala po sila doon sa langit pag sila po'y mabuti o pag sila po'y masama. Ito po sabi po sa John chapter 5, 28 and 29. Ito po ang binabanggit mga kapatid. Verse 28, huwag ninyong itong pagtakahan sapagkat darating ang oras na marinig ng mga patay ang kanyang tinig at sila'y babangon at lahat ng gumawa ng kabutihan ay babangon patungo sa buhay na walang hanggan at lahat ng gumawa ng kasamaan ay babangon patungo sa kaparusahan. Again, mga kapatid, so clear ang sabi po sa John chapter 5 verse 28 and 29. Huwag daw po tayo magtaka, okay? Kasi darating po yung oras. Ano po yung oras na yon? Second coming ng Panginoong Diyos, na ang mga patay, okay? Mga patay, ay makakarinig po sa kanyang tinig. Sila po'y babangon. At yung mga gumawa ng mabubuti, babangon patungo sa buhay na walang hanggan. So, logically speaking, mga kapatid, if you will think, pag ang taong mabuti namatay at siya dumiretso sa langit, tapos pag dumating si Jesus Christ for the second time around, gigisingin niya, ibabangunin niya yung mga mabubuti. E paano niya mababangunin, mga kapatid, kung sila po nandun na sa langit? Nagets niya po? Baka sabihin na lang po ng mga namatay na mabubuti, Lord, ang sarap na ng buhay ko dito sa langit eh. <laughs> Tapos bakit po pa ako gigisingin? Eh, dito na ako sa langit. See, mga kapatid, lahat po ng mabuti na namatay, gigisingin po sila. Same with the wicked or yung mga masama, gigisingin din po sila. Pero this time, ay hindi po ito sa second coming ng Panginoon Diyos. Ito po yung after the millennium. Pag-aralan din po natin yan, mga kapatid. Yung mga masama, <clears throat> sila din po ay bubuhayin. However, hindi po para bigyan ng buhay na walang hanggan. Bagkus para po sila ay parusahan, mga kapatid. Okay, ibang topic po yan. Magkakaroon po tayo ng special topic po para po dyan, mga kapatid. Now, the bottom line here is, Tayo po ay mamamatay. Mabuti or masama ka mga kapatid, mamamatay po tayo. At hindi po tayo pupunta sa langit pag tayo po'y namatay na mabuti, at hindi rin po tayo pupunta agad sa impyerno pag tayo po'y namatay na masama, mga kapatid. Saan po tayo lahat patungo, mga kapatid, mga kaibigan? Doon po sa libingan. Bakit? Ito po ang sabi po sa Job chapter 17 verse 13. Ito po ang binabanggit. Ang tanging pag-asa ko'y ang daigdig ng mga patay. At sa kadiliman, doon ako mahihimlay. Mga kapatid, doon daw talaga po sa libingan. Ano po yung libingan? Sementeryo. Doon daw po maghihintay lahat. Sapagkat doon po sila mahihimlay, mga kapatid, mga kaibigan. So, mga kapatid, once again, sa question po na ito, sa tanong po na ang tao bang mabuti pupunta sa langit? No, mga kapatid. Okay po, the answer is no. People do not go to heaven or to hell. They don't go anywhere. Wala po silang ibang pupuntahan. Doon lang po sila sa libingan maghihintay.
Hanggang sa susunod na bahagi po ng ating pag-aaral, ito pong muli si Lorraine na nagsasabi sa inyong mahal na mahal tayo ng ating Panginoon. Bye-bye!